Hello mga idol, gusto niyo bang malaman kung paano maibalik sa berde ang mga dashboard natin? Panoorin at tapusin ang video na to. Simple lang mga idol, post ka lang araw-araw ng content at makipag-engage ka sa kapwa mo content creator. Punta ka sa timeline mo, hanapin mo mga post doon. Ma-reels man yan or ma-ordinary post. Hanapin mo lahat doon, i-engage mo, mag-comment ka, or pwede ka mag-react. Yan lang bang po mga idol, kadali ang ginagawa ko. Paulit-ulit lang yan kapag nakapag-upload ka na ng sarili mong content. Pag may nagpa-follow po sa content mo, i-follow back mo sila sa kanilang mga reels mismo mga idol. At try mo rin mag-remix ng mga content ng iba. Make sure lang po na wala po yung copyright ang mga na music ang kanilang mga content. Try mo kasi na-try ko na din at yan, nabalik sa berde yung dashboard ko. Paki-like and share lang po para malaman din ng iba. Kahit di na kayo mag-follow. Thank you so much and God bless.